Good morning mga guys. Nandito na naman tayo mga guys. Oh, puro dagat yun mga guys. Shout out sa mga shout out sa bata. Ah, saan, pa, saan ba ito?
Shout out!
Papunta ito bata. Saan ba ito bata?
Po?
Saan punta to? Saan pa papunta to?
Palabas na po sa Mirbil.
Palabas sa saan? Mirbil. Ayun mga guys. Labas na sa Mirbil. Ano ang kalugtong na ito?
Po?
Ayan mga guys. So,
Ayan na napadap.
hala. Ah, naliligaw na tayo mga guys. Babalik naman to. Napakalayo mga guys. Ikot-ikotin na ang dampalit mga guys. Napakalayo. Tingnan nyo naman ang sitwasyon dito mga guys. Wala pang simento. Puro bako-bako. Oh, napakalayo na ng tinakbuhan ko. Kala ko mapapalapit ako. Yung pala, napakalayo na pala mga guys. Ba itong sitwasyon natin? Bakit ganito? Bako-bako pala. Kala ko diretso. Kalsada, hindi naman pala. Hmm? Wala, puro pa simento. Eto, oh. Hello mga guys. O, tingnan nyo mga guys. Shout out sa mga madadaanan ko. Shout out sa inyo mga guys. May mahirap na vlogger po mga guys. Eto, oh. Deserto, deserto, deserto. Kala mo deserto, deserto. Pero hindi naman pala. Ako, tatry ko ito. Itatry ko kako kung malapit ba ito doon sa dinadaanan ko. Mas malayo pa pala. Kala ko na palapit ako. Yung pala, mas malayo pa. Mga guys, oh. Tingnan nyo naman mga guys. Sabi daw pa, punta na daw, Damson daw ito mga guys. Yan oh. Sus, Maria Joseph. Sasakyan na nga, wala na. Iniwanan ko ng sasakyan, yun sinusundan ko. Kung saan papunta ito. Mga ka-guys. Oh, liligaw na yata tayo. Liligaw na tayo mga ka-guys. Yan mga ka-guys, oh. Oh, ito mga ka-guys. Hello mga ka-guys. Boss! Saan lusot, boss? Saan ba ito, boss? Saan po? Saan punta dyan?
Hmm, yan, palabas yan.
Palabas sa
Simbahan.
Dampalit? Ah, okay, okay. Shout out sa'yo, shout out. Tinatry natin. Okay mga guys, so dito. Ay, malayo yata ito mga guys. Shout out mga guys. Simbahan daw mga guys. Hello mga guys. Mali ang napasukan ko. Ito mga guys, diretso diretso. Hmm?
Dampalit, kala ko sabungan. Ayan mga guys. Shout out mga ka-guys. Shout out mga ka-guys. Sugsugin na natin yan. Di pa ako nakapunta dito pero try natin. Dampalit. Oh. Bakery din. Liligaw na tayo. Shout out. Hmm. Makita ko lang ang daanan ko. Diretso. Sigurado. Lusot. Makauwi na ako. Ako'y nagkaligaw-ligaw na. Naligaw na ako. Doon ako sa dampa. Dampalit. Yun. Naligaw. Naligaw na. Shout out sa'yo. Oh. Si mahirap na vlogger. Di pa napunta ng lugar. Di alam kung saan to. Shout out. Shout out mga ka-guys. Hello. Ayan ho. Alala ko itong lugar na ito. Ayan, mga ka-guys. Ito mga ka-guys, kung saan lugar to. Dampalit. Ah, dito. Sigurado. Kahit di ko alam to, alamin ko. Puro lusot-lusot lang naman to dito eh. Yung mga ka-guys. Yun mga ka-guys. Nakuha ko rin. Kuha na. Palabas na. Layong inikutan. Dito lang pala. Mga ka-guys. Punta na sa uwian. Napakalayong inikutan. Shout out mga guys. Dito nga. Hello guys. Dito kami nagtagpo ng aking <laughs> ka-idol. Oh. Idol, nandito ka nga rin eh. Oh. Nagparaikot ako mga ka-idol. Na hanggang doon. Tinry ko lang doon sa may ilog. Kalsada. Shout out sa'yo. Saan kayo magpupunta? Ah, pupunta din kay Ma'am Megadite? Ha? Ah, doon. Sige, ingat kayo. Shout out sa inyo. Pauwi na tayo mga ka-guys.
Ayan. Dito, dito. Dampalit. Mga guys. Nakuha ko rin. Ang layo ng pinuntahan ko. Napakalayo. Dito rin pala ang lusot. Sus, Maria Joseph. Ang layo, akala ko malapit. Doon ako dumaan, napakalapit. Wala, napakalayo. Sus, Maria Joseph. Hello mga guys. Ang layo ng aking pinuntahan. Pang tatlo na itong mga vlog ko mga ka-guys. Shout out mga ka-guys. Shout out sa'yo. Barangay Dampalit. Hmm. Ah, ito na ang nilusutan ko pupunta doon. Ayun na yun. Oh. Dampalit. Yun din pala ang lulusutan ko. Eh, isa lang. Shout out sa bata na namatay. Kawawa naman. Bata pa. Hmm. Ganda ni Mama Mary. Ayun mga guys. Ang haba na ng inikyutan ko. Napakalayo. Di ko pa nga na-vlog yung mga pinakaunang-unang punta ko. Kung nakita nyo, baka sabihin nyo, napakalayo pala ng aking ginagalaan. Okay mga ka-guys, maraming salamat lagi sa mga napapanood sa akin. Mahirap na vlogger. Kaya mga ka-guys, pakishare na rin po. At pakipala na rin po. Maraming salamat po. God bless sa inyo. Good morning to all of you.